Ayan, nagluto tayo ng udong. Sardinas ang sahog. Durugin natin ang ating sardinas para kumalat. Nagisa na ako kanina ng bawang, sibuyas at nilagyan ko ng kamatis. Nanguha lang ako ng kamatis. Durugin natin yung sardinas. Tapos, medyo lakasan natin yung apoy. Dagdagan pa natin yung tubig. Then, tatakpan natin. Ayan, mga sangkay, at lalagyan natin ng soy sauce. Para medyo magkulay, ano siya, pula-pula. Lagyan natin ng soy sauce. Wala, ang dami. <laughs> Ang dami. <laughs> Siyempre, lalagyan natin ng paminta. Ayan. At Magic Sarap. Kulang, so dadagdagan natin. Hayaan lang natin kumulo. Pag kumulo na, pwede natin ilagay ang ating udong. Pag kumulo na ito. Takpan muna natin. Masarap to kasi maulan ngayon dito sa amin. Takpan muna natin para kumulo. Aw. Ayan, kaladkad na siya. Mga sangkay, ilalagay na natin ang butang ko na an akon udong. Ayan, di ba ang ganda ng pagkakabutang? Butang ng udong. Taran. Parang napasobra yata din ako sa ano, ah, tubig. Okay la iton kay mauran. Yan, butang na nato ng udong. May danak di din na abrihan kanina, oh. Taran. Last one. Tapos haluin natin. Haluin natin. Takpan natin.
Takpan muna natin. Ayan na mga sangkay, udong is done. Tapos lalagyan na natin ng dahon ng sibuyas para ano, ma-ano, maiba. <laughs> Maiba ang itsura. Charan! Done! Udong is done. Thank you for watching.